Another Gaisano.
Wow, durian ako.
Ha?
Nakuha durian ako eh.
Asa? Lo.
Wow.
From Gaisano Toril, ah mo ni ang ano adtuan nato no, diri ta manukad sa Toril sa Gaisano. Ah, unahan sa checkpoint no. Oh, naa man ni checkpoint. So
Charot.
Eh, ipo, stop sana ko da.
Ay, ayaw na. Hapit na. Hapit na tama.
shout out dai no sa barangay diri sa Baracatan. Grabe kalimpyo inyong area. Napansin gyud nako no habang naga biyahe aning dapita no. Ginatan-aw gyud akong kilid ug kilid. Wa gyud ko'y nakitang basura bisag upos sa sigarilyo, wa gyud. Grabe gyud no, nindot gyud kaayo no. Na kuan gyud nato ba, na-apply gyud nato na ang mga basura dapat ilabay sa tamang labayanan. Oh, dara oh, nindot kay ilang location, nindot kay ang area guys. Sementado na nino paadto sa tong paadtuan sa Purok Uno ha, Baracatan Purok Uno. Oh, dara grabe eh, nindutan ning lugar na eh. Napata sa baba pero ma-feel na na gyud namo ang katugnaw aning dapitan eh. Oh, habang gabak gabaklay mi. <laughs> Wa mi nanakay, <laughs> gabaklay ra gyud mi. Oh, apo kay ni joggingan diri no sa mga mga ba, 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 <laughs> ba, bisikleta no, sa naga-bike diri nindot pud diri mag biking diri oh. Lahi tong biking dito sa S M Lanang ha. Diri <laughs> oh. Nindot kay mag-bike diri guys. Oh, uphill nya pagpababa tagbaw gyud mo apply og brake sa inyong bike. Ora oh, nindot kaayo. Sementado na gyud siya. First time pa pud namo paadto diri no sa Baracatan sa Purok Uno.
Puro pasaka no, wagi panaog.
Ikaw na ba video ba? Ay, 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 ba?
Suguan ni noon ko da.
Ay, ara, ara.
Nindot kay diri ilang area oh. Wanna see the whole thing? Wanna see the whole thing? Baracatan Toril? This is it.
Eh, usap ma, usap. Usap, usap. Usap, play, usap. Mga kaitlog. Ah,
Hello mga kaitlog, mga kayangs, mga young ones. This is a very beautiful Sunday. Uh, una, na kami bisita ka kanina. Shout out to my friend Sharon. Siya, thank you so much sa imong gift kay Danny. And now we're here going to Baracatan Toril. Actually, we're exactly at Baracatan na. We're going to Sun Ridge Resort. Moapas mi ni Doc Yap, ni Doc Ibon Yap. Apason mi niya. So, we're going there. Grabe, bugnaw kayong area. I wanna live here. I wanna live here. Lord, tagay mig portion diri of your lot, Lord.
Kalinaw.
Camp Kamingaw. Kalinaw di ay. Asa naman tong ato ang
Uy, nagabag sa ito.
wow, wow, wow.
Oh, lot, lot for sale. Dito na to ni. Ano paliton?
Paliton ta na. Hoy, one thousand one hundred square meter, oh. Paliton ta na in Jesus name. Wow.
Ay, nindot na diri mo, no?
Oh, grabe, puro pasaka.
Ganahan ko diri ba?
Wala pa gid ko kakita og oh. Nice diri no. Lord, pwede mangayo og portion diri.
Nindot diri ba?
Bitaw.
Kaya pwede mo tana ko, oy. Asa diri ang Sun Ridge Resort? Babaw pa? Patoo. Salamat, koy.
Salamat.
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 Wala ta.
One minute.
Wala kay duol na, medyo na.
Guys, layo di kay ang Baracatan Resort.
Ano,
Pero it's okay guys. Bugnaw padulong. Bugnaw mo atuan. Maligo.
Og kanina pakurbada kay hapit na gyud ni siya maabot sa Sun Ridge Resort. So grabe katugnaw ning lugar guys. Kita na gyud nimo <laughs> diri ang ang Davao City no, pati ang Samal makita na pud nimo. Laliman ka tres pesos na lang ang pamasahe. Langit na daw. <laughs> So ani guys ang makuan kay gikan sa kanto Baracatan. So kani siya o checkpoint na pud.
Unahan lang ani gamay guys, makita na nato ang karatula sa Sun Ridge Resort diri sa Baracatan, no. Grabe nindot kayo kalsada going to Sun Ridge, to kanto Baracatan going to Sun Ridge. So mao na ni ang kalsada nila didto guys. Grabe kanindot nga overlooking pa gyud.
Eh, wow! Nana gyud mi guys. Eh, nana mi guys. Uh, lubak lubak. Yay! Wow, bugnaw kay dire.
Ay, ay.
<laughs>
Guys, kay diri na.
Ika!
Ay, sa mga tanong. Shout out sa tanong.
Yay!
Rason gid siya no kay layo.
Guys, look.
Wow, may pechay. May mga kuwan na.
Wow!
Eh. Sila tuktok. Oh. Oh. Na diri magpa wala gyud sir ba?
Ug karon pagsulod na namo, no, timing na lobat ang cellphone ni Mami. Tagbaw na gid mi ani ron kontak ni Doc. <laughs> Ah, ay nindot kay guys, overlooking gyud guys, ano, makita gyud nimo ang Samal, ang Mount Apo, makita pud nimo sa left side, makita nimo ang Samal area, no. City of Davao makita nimo. Sa right side na pud kaning likod aning mga pine tree guys, makita na nimo ang top of Mount Apo guys. So ani siya kataas, no, ang area. So karon naga baktas mi, tagbaw gyud mi ani ron kay abi na mo, abi lagi na mo lagi na liguanan. <laughs> Oh, ha, sa mga adto diri na first timer sa Sun Ridge, walay dagat <laughs> diri ug walay pool. Oh, at least kabalo na mo. <laughs> Ah, mo, lagi wa mi nagdalag bag dako. <laughs> Oh, meron ang mahimuot gyud ang bata na mo. Expect gid siya na makaligo na gyud siya, no. Uh, swimming pool na po daw, hindi dagat. Ano, goal na siya guys. Tanaw siya, asa mang pool na nila? Wa man eh. <laughs> Oh, habang galak galakaw may gapangita jud mi nila Dok kung asa sila Dok. Tagbaw gyud mi no kay dako jud kay area. So pwede po day mo magdala og tent, no. Pwede pod mo mag-camping diri guys. Pwede mag-overnight staying diri. Oo, ang overnight staying nila no two hundred pesos per head. So sa bata two hundred pesos na pod. Oh, pwede ka magdala kung mga animal lovers mo, cat lover, dog lovers, pwede ninyo dalon diri. Bisag inyong dragon, pwede ninyo bitbiton diri. <laughs> Kay tagbo na gyud pangita nila do kung asa kay daghan ni kay tao pod. Ug mi magdahom na hingon ani kadaghan ang tao pod diri. Hala, tigtuyok na mi asa na sila dok. Kung pwede pa lang isyagit, isyagit na. Kung mo lang ini kanang malobat imong phone ba. Pinakalit man gud no ang pag-invite sa ni Doc. Salamat kay ka Doc Yap, Ibon Yap, sa staff ni Doc Yap, ila Ma'am Gina, sa family ni Ma'am Gina. Ug ka Brother Julie Andrew. <laughs> Jol! Asa naman ka dyan? <laughs> Tagbo na yung pangita, no? Oh, napod na sila kani, oh. Kanang balaya na guys. Pwede na ninyo rentahan. Overnight staying mo pwede five thousand five hundred pesos. ten packs, ten heads. O na siya. So kung manubra mo ten heads, so pwede ni mag-additional lang mo kung ano, murag one hundred. <clears throat> Grabe kanindot ang area gud guys, bugnaw kayo. So kani siyang orasa nani sa mga around eleven, twelve, ana mga one. O mga one ni siya. Kani na oras naabot na gyud mi diri, wa gyud mi kita nila Doc Yap, no? Kay dako jud kay ang area, libog mi kung asa sila. Mo ning nakalisod kay wa may cellphone, nalobat ang among phone, ang <laughs> contacts. Oh, ha, dara tagbaw na gyud mi. Diri na gyud ang laay kay last part na ni diri sa ilahang kuan, wala gyud. Asa na man sis, dara na kita na gyud namo sa wakas.
Sila, sorry. Ay! <laughs> Narinig dito. Hi. <laughs>
Wala ko gikabuhi na ko ba nalipong na ko lihok-lihok.
Kasi Ma'am Gina ako nakita ano. Hi.
Padulong ni ana ba naman dahil T F. Sus kay naa pa nag-ingon sa iya. Dili na diri ang sunrise di ko balik di na balik ni. Gidakop hinuon siya sa pulis. Sunrise, Sunrise, Sunridge di ay. Ambot.
Puhon te, basig magkuan mo na birthday.
Oo.
Five five ni di ari, pulo ka tawo ang mapre.
Five five
Oh, gamit na ni tanan, nana siya sa sulod.
sa kadlaw.
Oh.
Wow.
Kanang birthday og kanang mag-reunion.
Pila ka tao pwede?
Pulo.
Pulo lang?
Oh, ala, ang, ang sobra ana bayad nag-entrance. Dito one hundred.
Ah.
Oh. Nanana oh, nag-fogs na gyud.
Habang habang nagahulat mi kay Jay kaganina ba. Naa man ko'y katong kauban nako sa una sa real estate ba. Kay kanang adto sa balay.
Thank you again, Doc, sa pag-invite sa mua. Shout out sa imong mga staffs and then la Ma'am Gina, sa family ni Ma'am Gina. Daghang salamat sa inyo. Sa mga wala pa nakaadto diring dapita, ali na mo sa Sun Ridge Resort, Purok Uno, Baracatan, Toril, Davao City. Thank you for watching.
So ang location niya nasa Toril, Baracatan, sa Purok Uno lang ni guys. Unahan sa checkpoint. So duha ka checkpoint from Toril area going to Baracatan, sa ibabaw sa Baracatan napay another checkpoint. Pag human na, Sun Ridge Resort na. So dali lang kay niyo siya malocate guys. Pwede gyud mag overnight stay diri no, staying diri sa ano Sun Ridge Resort. Naa moy tent o pwede pod sila mo provide og tent para sa inyo ha. So kana lang, daghang salamat.